Magandang araw mga kapwa Taguigeño at sa lahat ng sumusubaybay sa Taguig City Daily Report. Ako po si Jessica Villa at narito kami upang maghatid ng updates, anunsyo, mga reminder, at iba pang mahalagang impormasyon para sa kaalaman ng lahat. Personal na kinamusta ni Taguig City Mayor Lani Cayetano ngayong araw ang mga pamilyang nasa evacuation centers na mga nakatira sa high risk sa landslide at pagbaha sa lungsod. Pansamantalang naninirahan ngayon ang mahigit one hundred eighty na pamilya sa Eusebio Elementary School, Taguig Integrated School, Hagonoy Gym, Napindan Integrated School, Diosdado Macapagal High School, Tenement Elementary School at Nabua Covered Court. Dahil sa dalawang magkasunod na bagyo nitong linggo, binaha ang ilang mga lugar sa N C R dahil sa malakas at walang tigil na pag-ulan. Ipinatupad ng lungsod ang preemptive evacuation sa mga residenteng nakatira sa mga landslide at flood-prone areas upang masiguro ang kanilang kaligtasan. Pinasalamatan ni Mayor Lani ang mga kawani ng lungsod na nangunguna sa disaster response kasama ang City Disaster Risk Reduction and Management Office, Incident Command Team, Barangay Affairs Office, at City Social Welfare and Development Office, gayon din ang mga national agencies na katuwang ng lungsod kagaya ng Bureau of Fire Protection, Metropolitan Manila Development Authority, Department of Public Works and Highways at Philippine National Police. Matapos ang kanyang pagbisita sa mga evacuation centers, sunod naman tinungo ni Mayor Lani ang C five Road kung saan naitala ang pagguho ng lupa dahil sa walang humpay at malakas na ulan nitong mga nakalipas na araw upang makita ang naging pinsala nito. Nais masiguro ni Mayor Lani na agarang naipaparating sa mga apektadong komunidad ang tulong at suporta ng lokal na pamahalaan, gayon din ang agad na pagsasaayos ng nasirang imprastruktura. Ayon pa kay Mayor Lani, kailangang mas paigtingin pa ang kampanya at mga programa sa disaster preparedness at risk reduction. Sa susunod na linggo, nagpatawag ng pulong ang punong lungsod upang repasuhin ang mga protokol sa disaster response at kahandaan ng lungsod sa mga kalamidad. Muling pinapaalalahanan ang lahat ng Taguigeño na handa ang lokal na pamahalaan para sa mga sakit na dulot ng tag-ulan. May mga libreng gamot at dedicated personnel para sa leptospirosis sa mga barangay health centers ng Taguig. Ang mga gamot para sa leptospirosis ay ibinibigay sa siyam na taong gulang pataas. Bawal itong ibigay sa mga buntis at nagpapasuso. Para sa iba pang katanungan, maaaring tumawag sa mga health center hotlines Iscan lamang ang Q R code o bisitahin ang link na makikita sa inyong screen para sa health center hotlines. Tandaan na kung nakararanas ng mga sintomas ng leptospirosis tulad ng lagnat, sakit sa ulo, pamumula ng mata, pagsusuka, paninilaw ng balat o puting bahagi ng mata, agad na magtungo sa ating ospital. Sa lungsod ng Taguig, prioridad natin ang kaligtasan ng lahat. Para sa agarang aksyon sa anumang sakuna o emergencies, maaaring i-contact ang mga sumusunod na numero. Command Center zero two eight seven eight nine three two zero zero, Taguig Rescue zero nine one nine zero seven zero three one one two, Taguig P N P zero two eight six four two three five eight two or zero nine nine eight five nine eight seven nine three two, Taguig B F P zero two eight eight three seven zero seven four zero or zero two eight eight three seven four four nine six or zero nine zero six two one one zero nine one nine. Para sa mga anunsyo at marami pang latest information mula sa pamahalaang lungsod ng Taguig, maaaring bisitahin ang mga social media platforms nito tulad ng I Love Taguig Facebook page, sa Instagram at Taguig City at sa Twitter at I Love Taguig one. Muli, ako po si Jessica Villa at ito ang Taguig City Daily Report.